It's a little.
Ayan guys, tignan niyo. Ito yung ginawa namin kahapon guys, ng hapon. So marami pa kaming lalagyan hanggang doon sa bahay yun. Tapos dito, tinaniman ko ng ganyan.
Hi guys. Hi guys. Welcome back to my channel.
Si Ayman yung tagahakot ng bato. Ayman Arin.
Hi guys. Hi guys. Welcome back to my channel. Mayong buntag. Nagtrabaho ni
<laughs> Patola ito siya guys ha. Baka mali na naman yung pagkabigkas ko nito. Baka binigkas ko na naman upo. Hindi yan upo, patula. Hmm.
Helly. Madili
Malaki na yung palaya oh. Ayan.
Nagpulsa.
Hmm?
Nagpulsa.
Hmm. Hi guys, magandang hapon. Diyan dito tayo sa likod ng bahay natin. Kanina nanguha kami ng bato dyan, umaga. Tapos ngayong hapon dito kami nanguha na side. Ako yung lumusong sa baba, ako yung tagakuha ng bato, si Ayman yung tagahakot. Si Auntie naglalaba. Tapos yung mga bato dito namin dinala guys. Ayan. Dito namin hinakot yung mga bato. Kahapon naghakot kami, kahapon ng hapon. Diyan, naka, dyan lang banda. Ayan, nahakot namin. Tapos ito buong araw dyan hanggang dito. <laughs> Dahil wala kasing pasok yung mga bata ngayon eh. Pag may pasok kasi, eh, hindi sila makakaano dahil pag uwi na ni Ayman, si Ayman maraming assignment. Kaya pag uwi niya, pahinga lang siya saglit, sabay mag-snack tapos ano, sulat na ng assignment. Hanggang gabi na yun matapos si Ayman guys ay. Ayan, yung mga ibang halaman. Try ko siyang tinaniman dito. Kung tutubo ba siya, ayan. Hmm.
Ano ba? Lininisan ko muna ito siya dito kahapon bago ko siya tinaniman. Tapos yung ano nga pala ni na ante, hinarvest na. Yung ano ba? Yung onion at saka patatas na ante. Nakatulong ako kanina umaga. Nakasabay ako sa pag-harvest sa kanila ba umaga. Patatas. Umaga kasi nila nga na-harvest. Oh, yun. Sa onion hindi ako naka, ano, nakahabol. Marami rin yung na-harvest nila guys. Pero yung onion, ay yung patatas, marami yung ano gani, yung nalata gani siya guys. Nasobrahan sa tubig. Sayang. Sobrang sariwa talaga.
Sige.
Gustong gusto ko talaga kasi yung mga mag-harvest gani, harvest time ba.
Cero mate, kuchi makre.
Kaya tatlo lang naman sila nag-harvest kanina.
Tere.
Isang dalaga at saka yung
Tere ke. Tere.
ano yung manugang lalaki.
Tere kono ke. Khasigo. Khasigo ta.
Tapos yung nanay.
Koi. Khasi. Koi. Khasigo.
So ako yung pumalit kay nanay. Yeah.
Aru. Ayo.
Wala lang, share ko lang. Ito lang yung ganap namin kaha- ngayong araw na to.
Aru.
Busy kami sa paghakot talaga ng bato ay.
Bayo. Aru.
Si Ayman, proud talaga ako kay Ayman kasi si Ayman talaga yung ano gani, siya paspas kay siya mulihok og kanang hakot-hakot ba.
Aru. Ya. Ayo.
Wala jud siya reklamo guys ay. Ako yung tagakuha, siya yung tagahakot. Ang bilis niyang maghakot. Wala siya ganun, mama pahinga muna tayo, ganun. Oh, pag nagpahinga ako, saka lang siya magpapahinga <laughs> din, ganun. So nagluluto ako ngayon, kanin, and then dal. Dal and then half kilo na manok. Na manok na chicken. Oh, yun guys, mamaya po ulit or bukas po ulit. Mag-ano muna ako. Tapusin ko muna yung niluluto ko ulit. So bye-bye po everyone. Good night, good night, good night. And please, don't skip the ads guys. And thank you for watching everyone. Bye-bye po everyone. God bless us all. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye po.
Mayung.
Hmm?
Huyag.
Ayun guys, nag-assignment na si Ayman.
E E E
So, nakita ko nga pala yung comment ni Ate Jem na yung mga ano lang, yung padala sa kanya na libro niya. Kumbaga ngayong araw, anong subject yung ano nila. So, Yun lang yung dadalhin. Dito kasi sa Nepal te is ano, halos lahat ng book nila may ano sa may assignment. At saka sa notebook, iba yung sa assignment sa notebook, iba yung assignment sa libro. Minsan may assignment sila na ikokopyahin mo lang sa libro, kaya hindi pwede na ihabilin mo yung uh, baga isang libro or dalawang libro. Kasi pagdating doon, kunwari hanapin yung gano'n na libro, eh wala siyang mapapakita. So, kailangan niya talagang dalhin ang lahat ng libro. Eight na libro at saka eight na notebook. Ito yung mga libro niya guys. Ipakita ko sa inyo. Science. May Nepali. At ito kids ako ya.
सेरोफेरो
Di humanan ni mo ni? Humanan ni mo ni? Mo ni mo sundugon diri gianani ni mo ni?
ने यो हाम्रो सेरोफेरो यो English
Mm. English. Math. Nepali ulit. Diba? Anong ginani mo ni mo ni mo mga notebook isulod mo di sa imong kuan.
त्यो Teacher teacher ने आएपछि book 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 निकाल्ने भएपछि त्यो कपी पनि छिटो छिटो निक्लिन्छ भनेर के।
Hmm. Hmm. Mura. Pila day ka book imong book na notebook na dala ron? Asa imong laing notebook? Eh asa imong laing libro?
अरू line नदी
Hmm. Hmm, tingnan niyo. Isa, dalawa, tatlo. Apat. Lima.
Lima
Lima sa tatlong libro nasa, ay lima. May ganun pala eh, computer. Libro. Libro din ito yung computer. Unom. So, ayan yun. Ragana ni magkuhan kuya, oy. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
note बनाइरहेको थियो त धेरै
Ano man?
नि
Mm. Pagbisaya, pagbisaya.
खाने English ने पक्का ने note note book ने
Ah. Ah. Ah.
यो रक यो सेरोफेरो ने यो note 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 सेरोफेरो ने काने नेपाली ने ओकाने नोट कपी ने
Pila rin ka bukin mong note? Tig tulo?
Isa duha tulo upat Lima lima अरू अरू छैन।
Yung kanang uban sa mana?
Kani
Mm. Ha?
Rock copy.
Rock copy? Unsay rock copy?
नि यिनीहरूमा याचेहरू लेख्ने, याचे सिएहरू लेख्ने हो।
Mm.
यिनीहरूमा म्यामहरूले जे दिनुहुन्छ त्यही लेख्ने हुन्छ।
Mm. Mo ba? Grabe naman daghana, nadagdagan naman na yung notebook noon. twelve na yung notebook na dala niya guys. Imbis eight lang, twelve na yung dala niya. Tapos yung libro niya, walo. Uy, Mariusip. Hindi talaga yung mga bata talaga dito, no? Pag uwi sa bahay, kaya sa Ayman talaga nagsusulat yan. Hanggang gabi yan siya magsulat ay. Pag uwi dito, pahinga lang saglit. Tapos, ano na siya, sabay, uh, nakape, or tsaa, or gatas, ba ganyan. Kung marami yung gatas ni R J, kung may sobra sa gatas ni R J, yun yung inumin ni Ayman. Si Ari naman kasi ayaw niya talaga sa gatas, guys. Sa Ari niyan parang ako. <laughs> Hindi siya mahilig sa gatas. Pag iinom ka ng gatas, sasakit yung ulo. Yun, yun. Kaluoy po sa ni Ayman ay. Kaluoy po yung may daghang kay kagasamin.
Daghan ta dili.
Hmm?
तर यसको हेर्नुहुन्छ कापीमा के छ नि हो।
Hmm.
एकछिन।
So guys, hanggang dito na lang muna. Magano muna ako. Nagluluto kasi ako sa loob ng munggo. Munggo, then patatas. Tapos ano, um, kanin. Ayan. Si Ama naman nandun kina Jano. Si Ama, si Arin, si R J. Andun sila sa kabila kina Jano. So, hanggang dito na lang muna guys. Bye-bye po everyone. Thank you for watching and please don't skip the ads po guys. Bye-bye.
Bye bye.
Bye-bye po everyone.
Bye bye po everyone.
Good night. Bye-bye po.